All home. Tara na, magtingin tayo ng ano. fifty centimeters by fifty c fifty centimeters by fifty centimeters.
fifty. fifty by. Ah. Ah.
Okay. Para alam ko yung space. fifty fifty centimeters by fifty centimeters. Sige, okay to. Fujidenzo. Ibang may ibang brand
Ito lang yung available namin, no? Yan.
ng ref.
Ang mga kwan lang. Is mga
Pagkantay mo siya sa S M, S M na lang. Ito lang ang ref nyo. Ano size nito?
fifty din, ma'am.
fifty by fifty. Ito.
Same, ma'am.
fifty by fifty. Freezer. Fridge. Ano size nito?
Ang wala, six
six by fifty-four by seventy-five. six one four nine. Okay. Ang single, na ka-single.
Ang single ana nasa mga three.
three K, okay. Yung kani nga kapal.
Ana na.
Pero Uratex, Uratex to. Oo, Uratex.
Pero kung six ka baga is mga four, four plus.
Sige, sige. Ah, ito, Jewfoam naman din. Maganda rin ang Jewfoam.
Queen, queen na queen.
Queen na ang Jewfoam. Ang size, four by sixty. But, kasi magpa-customize pa ako ng bed.
Bed.
Ito, ay gusto ko to.
Single yan.
Single ito. Ay, sorry. Ang single niya is four K. So, parang ten K din ang single and ano. Ang size ng single is six by thirty-six by seventy-five. seventy-five. six, four by sixty by seventy-five. six by thirty-six that's seventy-five. Okay. Standard na single ang size.
Hmm, thirty-six.
Okay, okay.
Depende na din sa kabaga.
So, meron ding isa, six by forty-eight by seventy-five na ano, sing, ano to?
three, four. Semi-double.
Semi-double. Ito, queen size na.
Ang full double mo tong fifty-four.
Ito, queen, ito. Ito, queen.
Oh, queen na queen.
Gusto ko yung queen. I'm so bland. So, guys, nasa S M tayo ngayon. Titingin tayo ng kutsyon. Huh? Uratex. five five four nine seven five. four thirty-six point seven five si Uratex.
Unsay size sa bed, ma'am?
Ito ba? Pa-customize pa ako. Kaya ako ko ang uh, sizes. five one four nine. Kanis queen, no?
sixty ang queen namin.
Naka-single?
thirty-six.
Asa?
thirty-six man diri. Ano ito mama? six lang siya kabaga. thirty.
So, kung double deck, pwedeng dalawang ganito. Papagawa ko yung double deck. six by thirty-six by seventy-five. Tama.
Hmm.
Para magka-size sila, taas at baba.
Magka-size, oh.
Okay lang. Pero yung smaller than, smaller nito.
Sa thirty-six pinakas mo. Ah, ano ito? Apat ang ano niya kapal.
Okay.
Yan ang pinakamaliit sa amin.
Sige, sige.
Ay, ito, meron ang pinakamaliit. Buy one take one.
Okay. Sige, sige.
Pero manipis na. Ano lang siya, three inch.
Uratex dili.
Hindi, sale eh.
Salem na. Sige, sige. Okay na. Sige. Okay na yan. Thank you. three two nine five. three seven five five.
Pero ang size niyan, mama, forty-eight. Mas mura pa ang thirty-six niyan. Pero wala siyang available ngayon.
Kira. Kanis three seven. Ito do, double na siya Salem bed.
Ano, semi-double.
Semi-double.
forty-eight.
Dalawang bed to.
Oh, dalawa, manipis lang.
Ito, pwede na.
Isa lang, oh. thirty-six, single.
thirty-six din. six by thirty-six by seventy-five. So, kung three seven to, ito makapal five one four nine.
Hmm.
Para mas sulit si Uratex, no? No.
Hmm, diyan ka na sa makapal mo.
Si Uratex. Ito ang mga refrigerator nila. Ito ba lahat ng ref? Panasonic. L G. Parang bet ko ng L G. Yan, malaki. Oo, pull out tray. L G Condura. Fujidenzo. Panasonic. Ito lang mga Samsung nila. Oh. Inverter na itong si Samsung. Laki na siya. Walang smaller na Samsung.
seven point two, ma'am.
Saan?
Display, seven point two cubic.
Kani?
Ah.
seven point two.
Hmm. Okay, that's the Samsung.
Yes, ma'am. Pwede gyapon yung home credit.
Home credit, pwede.
Yes, ma'am.
Pero kung kuha ko ng ref, ang dami ko na iano sa home credit ko, okay lang ba yun?
Um, tatanong na po natin sa mga home credit mo. Diyan!
Sige, pwede natin ano.
Ah, sige.
Sige. Ayan. So, anyway, maganda siya. So, paki-ano ulit, paki, um, balik. Anong total niya na size?
Ah, diyan na.
O, yung unan, yung unan. <clears throat> Pila ang total niya na size na as a bed o um, ganda siya na pa siya storage, no? Investment man good tanan. Pwedeng bed na ito.
Mm-mm.
two meters by three meters. two, two meter by three meters na siya. O, sige.
Almost two meters na siya.
two. Tapos ito, yung haba. Ipaano ba hanggang sa dulo, be? Sa dulo, sa dulo, sa dulo. Yan, nandito.
one fifty.
So, two by one point five.
one point five.
Okay. So, makustomize ko sa sala. Ayan. So, two by one point five. Okay. And then, you have your storage. Tanaw, eh.
Katura dito ako.
Like this. Ito.
Wala na po.
Ah, ito lang ang storage. Ganda. Sige. Thank you so much, everyone. Mahal ang gas range sa S M. <laughs> Good luck. Good luck. Semi-do-, semi-double. So guys, may final decision tayo ngayon. three two lang. three two nine five. three three. May dapat to discount. three three. Dalawang, dalawang bed na siya. So, maglatag na tayo dayon. Makapag-picnic na tayo. Da! Magpalit natin ng mas barato na, ano to? Magpalit natin ng bura-, barato na ano? Yung net ba? Kulambo. Tapos makatulog na tayo sa balay. So, there you go, guys. Punta tayo Balingasag, bili tayong unan doon. Yung gusto ko yung, yung Mandaue foam, no? Barato lang. Sa Mandaue foam dito. Layo pa. Anyway, so we'll see you later, guys. And it's Mia Kaloka. I'll see you later on my channel. Bye-bye. Thank you.